Magandang tanghali mga kabagay, welcome to my YouTube channel, Barramedas Vlog. For today's video mga kabagay, isa oras na ng pananghalian mga kabagay, magpe-prepare tayo. So meron tayong ano mga kabagay, mampalang. So ito hinog na. So isasama natin sa ano, sa pananghalian. Saka meron tayong ano, tawag nito isa, meron tayong pritong daing mga kabagay, napakasarap niyan. So imamats natin siya doon sa mampalang mga kabagay, napakasarap nito. So ayan, magpe-prepare na tayo ng ano, ating pagkain. So magsasandok na rin tayo ng kanin para makakain na tayo kasi dumating na yung aking dalawang estudyante mga kabagay. Dumating na, kaya magsasandok na tayo.
Mangga.
So ganito na siguro gagawin natin mga kabagay.
Ate, ako pa? Ako pa.
Dadalahin na natin itong kaldero doon sa labas.
Eh? Mukbang, mukbang guys.
So maulan dito, maputik dito sa amin. Aroy, meron pala doon. Di balik na natin dito sa loob mga kabagay. Meron pala doon, dito lang tayo. Set up na tayo. So dito ka na banda para makita mo yung ano natin. So itatabi natin to. Ayun, dito na. Yes.
Ate mangga. Ate mangga. Ate mangga.
Sa lahat ng vlog talaga si Kasi makulit. So
Gabulang kay boss. Bus, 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 bus.
sasandok na tayo ng kanin. Yung kanin na to, bahaw na to mga kabagay.
Akin to.
Bali, pinatong ko na lang siya dito.
Ito siya, ah.
Sayang naman kasi, pwede pang kainin.
Ito sa akin.
Shout out nga pala sa ano, sa mga kaibigan natin dyan, sa mga subscriber natin, sa Facebook natin, sa mga followers natin na magandang tanghali sa inyong lahat. So kain tayo mga kabagay.
Wa?
So ayan, meron tayong kanin pati ulam. So bali magbabalat lang din tayo ng mangga.
Mangga, mangga, bangga, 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 bangga.
Parang style lang ito mga kabagay, bukid-bukid lang.
<laughs>
So stop natin muna yan, stop. Ganito lang yung mga kabagay para makain din natin.
Hindi ko na. Gaya ako mama.
Matamis kasi ito, matamis, masarap.
Balik mo yun doon. Balik mo doon. Balik ka. Balik mo yung baso.
Imamatch natin ito mga kabagay sa ano, sa pritong daing.
Ako bigay papasibo sa'yo. My time, but where my finger, my flower bloom, I make special light.
So ayan, sa mga di pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga kabagay, so sana patuloy kayong ano, sumuporta o mag-subscribe sa akin na sa ano, sa YouTube channel. So ilalagay natin sa baba ng screen mga kabagay, BARRAMEDAS VLOG.
Padaan. Ako doon eh. Ako dito. Akin ito na dalawa.
Mga pambukid na ito na ulam mga kabagay dito sa probinsya ng Palawan. So shoutout nga pala sa may-ari nito, sa may-ari ng puno ng mangga. So thank you nga pala dahil binigyan mo ako. Maraming maraming salamat.
Bagay, bagay. Apa, bagay. Apa. Bye.
Yung iba, huwag na natin hiwain. Ganon din yan mga kabagay.
Wow, lubo na ako. Ika. Wow. Labo si Kuya.
Thank you nga pala sa ano, sa cameraman ko. Thank you nga pala sa aking dalagang maganda. Thank you, thank you pala dahil siya yung nagkumukuha sa akin ng ano ngayon, camera.
La, putok na.
So ayan, pwede na yan mga kabagay. Kasi ito pa pala, meron pa isa.
Ginayos ko pa nga sing. Wait lang, para bigay ito sa'yo ni Kuya.
Yung iba kasi manibalang pa, medyo ano pa siya, kaya
Masim, asim.
pinipili lang natin yung iba na pwedeng ano. Sa totoo lang, masustansya rin itong mangga na to eh.
Kaya natin buksan na.
Shoutout nga pala sa ano, sa mga nag-order ng parcel na hindi nakukuha kasi walang pambayad. So shoutout din sa ano, sa misis ko. Ayan. So tapos na tayo makapagbalat ng mangga mga kabagay. So pwede tayo mag ano, kain para sa pananghalian.
Tata, nakarating na parcel ni Tata.
Ayan, okay na to mga kabagay. Thank you, thank you talaga sa ano, sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga subscriber natin tsaka sa mga followers natin sa ating Facebook. So ayan.